Hello po mga kapatid, nandito po ako sa Wawa Sapa sa Montalban.
Hi!
Oh, nag-serve kami. Ito yung chapel po na pinag-servan ko po. Oh.
Ah!
Hello po, maglalakad na lang po kami, Father. Kasi may bibilhin pa po kaming gulay. Ayan si Father, paalis na, hindi kami sumabay kasi wala daw upuan yung sasakyan. <laughs> Ayan. Ate Mary Ann, thank you po. Oo, ito chapel nyo.
Opo, sige po.
Sana makabalik kami dito. Ito po yung sa Wawa. Dadaan kami ng Wawa Dam. Pupunta kami ng Wawa Dam. Punta pa tayo ng Wawa Dam? Ito, paalis na po kami. Ayan na si Father. O, paalis na po. Hindi kami sumabay. Ano ka ba may sasakyan? Nagbibiro lang si Father. Naniwala naman ko. Tignan mo, nakaupo sila.
Ang inuupuan nun yung ano ng gulong.
<laughs> Ayun, hindi kami, hindi kami sumakay kasi sabi daw ni Father, eh wala daw upuan.
Ano yung parang silong na gano'n, na naka, nakaukay
<laughs> Ayan, ayan. Uwi na kami, pauwi na kami, pababa kami dahan-dahan lang kasi tingnan mo naman yung lugar, oh.
Hindi yan ano,
Ayan. Ayan yung dalawa kong kasama. Pababa ito, eh, pababa. Galing kami sa taas. Ayan yung lugar na yan. Dahil ngayon po ay ipinagdiriwang namin ang Kristong Hari.
Mamaya na tayo pupunta sa parokya.
So, ah, medyo busy-busyhan po kami ngayong araw na ito sa aming gawain.
Ay,
So, ito oh, ito yung lugar ng ano, sa Wawa po. Oh, ito yung mga puno, oh. Oh, ang ganda, oh. Ang ganda. Yan. Ayan yung bundok hindi makita dahil sa malaki ng puno na yan. Ayan, no.
meron akong
Ate Ning, ano yung bundok na yan, Ate Ning? Ang taas na yan. Ayan, oh.
Alin? Yun nga, yung dalawang bundok na nag ang kwento nung araw na nag-uumpugan.
Ayan. Ayan yung oh, mga puno na yan, oh. Natatakpan. Ayan, oh.
So, ah, Bernardo Mata.
Ayan, oh. Ang taas, di ba? Ayan. Ay, ito na kami. Nasa baba na kami. Nakababa na kami. Yan lang, tinatanong ko nga yung bundok na yan. Ang taas, natatakpan ng puno. Ano kayang puno ito, Ate Ning? Ito, oh.
Akasya.
Ay, yan ba yung akasya?
Ang lalaki ng Ano na yan kasi?
Grabe!
Ah, matagal na yung punong yan, yes.
Daon-daang taon na yan.
Oh, ang tindi.
Daan-daang taon na yung akasyang yan.
Kaya hindi ko makita yung bundok na yun.
Kaya tingnan mo kahit may mga bahay, pero never nilang, kasi bawal yan eh.
Oh, ayun, oh, yung bundok ng taas. Dito kami sa, ano, sa paanan ng bundok ng Wawa.
Bawal yan putulin.
<laughs> Pabalik na kami. Ayan yung mga kasama ko, naglalakad kami.
Ante, live ka? Hello po. Happy Sunday.
Ayun. Happy Sunday, Happy Kristong Hari.
<laughs> Sana nakasimba kayong lahat.
Pinagdiriwang po ang Kristong Hari ng mga Katoliko po ngayong araw na to. Meron pa kami mamaya vigil sa I C C Immaculate Conception sa Eastwood. Yun. Na. Yan, mga kasama ko. Naglalakad kami.
Langanin kasi yung oras.
Lalakad kami. Pauwi. May bibilhin pa ba tayo? Hanggang dito na lang po.
Bili lang tayo ng fruit.
Bye-bye po mga kapatid. Salamat po. God bless po.
Bibili kami ng fresh fruit.
Bibili lang kami. Bye-bye muna kayo.
Di ba nauna na ba si ano?
Bye kayo.
Bye-bye!
Bye.
Bye-bye!
Bye. Ayun. Thank you po. Bye-bye.